Sa video ito, ipapakita ko lang sa inyo yung naging proseso natin ng pagpapalit sa gear oil bolts natin ng hang bolts na mas maganda at mas malinis tignan compared sa stock gear oil bolts. Also, sinabay na rin natin yung pagpapalit ng gear oil. So ayan po yung gear oil natin, ito yung mga bolts. So dito sa gear oil, pangalawa or pangatlong change oil, sinasabay ko siya para ma-make sure ko na hindi po yan gatas. Baka kasi gatas na yan, di pa natin alam. So mas okay na na sigurado. Ito, bubuksan ko muna pala yung dito sa taas, yung intake po niya, para pag binuksan po natin yung drain bolt, madali pong lalabas yung oil na nandito. Ayan, buksan lang natin to. Ayan, maikli lang to. Tapos buksan na natin to sa ilalim. Ayun o, may part na parang namumuti na nga oh. Iyon oh. Pero malinis na malinis pa siya oh. Habang pinapatulo po natin yan, pakita ko lang yung bagong bolts natin at yung lumang bolts. So dito sa lumang bolts, halos kasing size niya lang naman oh. Kukunin na lang po natin itong washer para may washer po itong bago kasi wala siyang kasamang bagong washer. Yan po sa mahaba sa drain plug po natin. Same lang naman ang size, pinagkaiba lang nila. May thread siya dito buo. Pero papasok naman yan. Okay lang yan. Lipat na lang din natin yung washer. Tapos, itong natitirang isa is, ito yan, mahaba. So, tanggalin din natin to. Para po pala sa mga nagtatanong kung para saan itong isang tornilyo na to, ito po yung lock niya na kumakapit dito sa dalawang part na to. Ayan o, kung makikita nyo may hiwa, tapos may nakaumbok na part na doon. Lusot po kasi yan hanggang dito. So, hindi po yan intake. Ito lang po yung intake. Ito po, lock po yan dito para hindi po siya humiwalay. Makikita nyo, wala rin po kasi siyang washer. So, wala naman pong purpose yan kundi i-lock po itong dalawang parts natin na to. So, halos same lang naman po yung haba. Mahaba lang ng konti itong bago. Pero tingnan natin. Alam ko swak naman yan eh. Gilid lang natin ng konti yung motor. May tutulo pa dyan. Yun, lagay muna natin yung drain plug natin kasama yung lumang washer. You know, bagong bago. Ganda tignan. Gamit lang din tayo ng dose dyan. Same lang dun sa stock. Tapos hand tight lang po. Ayan, wag natin todo ng sobra. Baka masira yung thread. About po sa gear oil na pinili naman po natin, ayan, Shell oil. Subok ko rin naman po yan. So bukod po sa Honda na gear oil, ito lang po yung nilalagay ko. So yung lapot po niya, fifteen W forty. So yung capacity po nito, one twenty milliliters, saktong-sakto para dito sa ating mga motor. So putulin lang natin yung dulo. Ayan, yan yung maganda sa Shell eh. Mahaba yung nguso niya dito, so hindi tayo mahirapan maglagay. Dito nyo rin makikita kung pwedeng intake to. Kapag may lumabas dito, ibig sabihin, may dalaw yan dyan. Pero yun nga, sinabi ko sa inyo, lock lang po yan. Kaya wala pong lalabas dyan.
Po kasi subukan nyo magpasok ng gear oil dyan, wala pong patutunguhan yan. Yun, simot na. So lagay lang po natin itong bagong bolts natin kasama yung lumang nut. Yan, thread lang natin. Ayan. Hand tight lang, huwag natin ito todo. Tapos ito, wala na siyang washer. So pasok lang natin dito yan. Yun, oh. So ito, tatanggalin lang natin pag bibiyakin natin itong transmission natin, itong part na to. So hindi po yan kasama sa gear oil na intake. So yan, kung makikita nyo naman, mas malinis na po siya tignan, mas maganda tignan, also mas matibay. So hindi po siya prone mabilog at mas magaan po siyang tanggalin dito sa ating mga motor. So make sure lang natin na hand tight lang po natin yung pagsikip po niyan para hindi po malos thread, pati po yung ating mga crankcase dito. The more click, the more you know, palit gear oil bolts at gear oil. Bye-bye.